Balik sa kulungan ang mekaniko na sa kabila ng tangkang pagtakas ay inaresto pa rin sa anti-illegal drug operation ng PNP sa Polomolok, South Cotabato. Kinilala ni Polomolok Chief of Police Lieutenant Colonel Harold Cornel ang suspect na si alias John, 28 anyos, nakatira sa Barangay Dadiangas North sa General Santos City. Siya ay hinuli sa Barangay Poblacion sa nasabing bayan. Ito ay matapos magbenta ng isang sachet ng suspected shabu sa police undercover agent. Ayon pa kay Cornel, nang mapansin ng pulis sa kanyang transaksyon, pinarurot pa ng suspect ang sinakyan nitong puting Chevrolet Trailblazer SUV. Dahilan para bumangga ang likod ng sasakyan sa konkretong harang ng isang gasolinahan. Tinangka pa ng suspect na imaneho palayo kanyang sasakyan pero nabangga nito nakaparadang tricycle sa tabing daan kaya siya na corner ng mga pulis. Ayon pa kay Cornel, para hindi na makalayo pa, binaril ng mga pulis ang gulong ng sasakyan ng suspect. Nakumpiska ng mga pulis sa suspect ang anim na mga sachet ng suspected shabu na nagkakahalaga ng higit 300,000 pesos. Nabawi rin ng mga ito ang 1,000 pesos marked money na ginamit sa kanilang drug buy bust operation. Ikinustodya rin ng PNP ang SUV na ginamit ng suspect sa kanyang illegal drug transaction. Kinumpirma ni Cornel na ang suspect na dati na rin inaresto ng PDEA ay under probation at nakalabas lang ng kulungan noong Pebrero.
Naka-ready na po ang appropriate charges to be filed against him, particularly po violation of Section 5 and Section 11 ng 9165. And dadagdagan pa po natin ng reckless imprudence resulting to damage to properties, direct assault to agent persons in authority. Muntik po siyang makabangga ng ating operating personnel.
Si Polomolok Chief of Police Lieutenant Colonel Harold Cornel. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.